Niyo yung mga kalat. Damputin niyo yung mga kalat para malinis tayo dito. Shh! Uy. Ayan o, mga kalat. Dalhin nyo dun sa gilid para isang ano lang, area. Ah, iwanan tayo ng mga kalat ah. Dito, da, dito, dampot dito. Kita mo, mga ano yan oh, mga tawag dito? Milk tea. Ay, yaman. Ay, grabe, mga milk tea. Oh, ito to, plastic pa to. Oh. Dampot. Ah, dyan, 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 dyan. Oh. Milk tea. Ah. Hindi, okay lang. Wala na yan, okay na yan. Lagay niyo lang dyan sa may ano.
Ano, sir, ano oras ko po pwedeng balikan si ano?
twelve.
twelve o'clock.
Opo. Sige, sige. Ah, ah. Ikutin niyo yung mga nandun, no? May mga kalat pa nakikita doon. No? Diyan, akitin niyo nga yan dyan kung may mga kalat dyan. Linis muna tayo bago tayo magsimula para wala, maliwalas yung ano natin. Dito, dito, oh. Halika. Ayan, oh, may mga kalat dito. Ay, kunin mo nga dito, may kalat dito. Oh, marunong sila magsiksik ng mga kwan, oh. Ayun, oh, may mga kwan doon. Oh. Ayan, oh. Ito, ito, ito. Ayan, may mga plastic-plastic dyan, oh. Ayan. Ah. Oh, dito pa, oh. Tingnan nyo, oh, iniiwan kahapon, oh. Oh. Diba? Oh, ayan, oh. Marunong sila kumain, nagkakalat nga talaga. Hmm. Diba? Itabi dito yung upuan, ano? Dito, dito. Oh, ayun pa, oh. Okay, dampot na rin, damputin na rin natin dito. Oh. Yung mga plastic papel.